Sabi nga, don't panic! Ama, pipilitin kong hindi kayo mapahiya at masayang ang suporta nyo sa amin. Magbubuti kami ng trabaho. Kami ni Chichi Atienza, mga congressman, mga konsehal, kasama kayo, Kaagapay, Kababaihan, Kabaka at lahat ng mga batang Maynila. Together, we will make Manila great again!
Kaabang-abang na talaga ang pagbabalik ni Isko Moreno dito at kasama sa agenda niya, linisin ulit ang lungsod ng Manila, mas marami mga trabaho, pabahay at iba pa. So ngayon kabayan, puntahan natin ang Divisoria ngayon kung kamusta na ito bago pagkaupo ni Isko Moreno. So napuntahan na natin kung gaano kadami itong mga basura, gabundok. Tapos nagkaroon ng flashing. Dito naman tayo sa kabilang distrito. Tingnan natin kung gaano kadami yung basura sa kabila ba or dito.
Ito na yung continuation ng flashing dito sa Divisoria, Manila. Yan, kung makikita mo ito kabayan, grabe yung basura. Dito na yung flashing ngayon sa kabilang side naman to. Tapos na yung kuan dito, yung paghakot ng mga basura. So ito, binomba na naman siya ng tubig ngayon. Dito, dito sa area yung maraming mga latag na vendor. So dito yung uh, nila, target ng uh, flashing. Kaya kabayan, pag uh, ganitong oras, inaabutan ng uh, paglinis, nagkakos ng traffic talaga dito. Kaya tulad dati, maaga talaga natatapos. Ang panahon ni Yorme. Yan kabayan, no, grabe sa hindi ng basura. Talsikan na yung mga putik, oh. Tanggal yung mga libag.
Diba, ang gandang uh, tingnan kabayan, no, kapag tuloy-tuloy yung paglinis ng Manila, no? Hindi lang dito sa Divisoria kundi sa buong Manila. Kaya kabang-abang ito pagbalik ni Yorme dito. Dati sir, mas maaga natapos to. Yeah, so ganitong oras kabayan, mag ano to, malapit na mag uh, alas otso. So ito na yung back to normal uh, hours na ito ng trabaho ng mga tao. Kaya dapat ganitong oras talaga ba, mas, mas maganda kung mas maaga. Ah, matanggal yung mga basura dito. Dito yung area na kung talaga, oh, malakas ang amoy. Tsaka yung mapanghi dito. Mukhang ginagawa nilang C R dito sa area na yan, no? Wala, wala, wala kasi C R dito, no? Walang portalet kabayan, kaya kahit saan saan na lang uh, kanubi.
Dito yung malakas ng amoy, oh. Ito, ito kasi ito pag gilid na ito, malapit sa mga sidewalk. Hmm, grabe yung amoy dito talaga. Parang uh, ilang araw na naipon yung mga kon dito, ihi, no? Ito malapit sa konto eh. Ah, sa Carmen Planas. Putang basura ito kabayan, ito ibang contractor naman sa kabila. Ito kadami yung mga basura na nakakot to. Matapos na, no?
Oo.
Kanya kadami yung basura kabayan na. Dito talaga yung mamoy, mamoy mapangisir, no? Dito, no?
Oo, dito.
No? Yan kabayan, no? Yan, puro mga ihi yan dyan, no? Nangyari kabayan kapag inabutan ng basura pa, oh. Diba? So, ibig sabihin, marami talaga nagtatapon dito. Tingnan yung kabayan, ito pa yung ganda yung basura, oh. Grabe. Hmm, kita mo yung mga tubig na yan, no? Hindi po sa flashing yan. Kita mo yung mga tubig dyan na kulay dilaw. Yan po ay puro mga ihi. Ah, grabe. Nakaka... Nakakalungkot talaga nga tingnan, no? Sa kandugyot, tingnan, no? Dami yung mga H S yan, no? Kaya mayari ka ba, no? Hindi agad-agad malinis dito. Kaya marami pa, oh. Ito, paano na to? Makakutin ba to?
Bago yung flushing, ganitong ginagawa, hinahakot mo na yung basura. Pero pansin mo dun sa kabilang district, di ba? Kahit uh, ganitong oras, lampas seven A M na tambak pa rin yung basura. So, kailangan talaga dito uh, mas maaga, mas mabilis na proseso na paglinis para hindi abutin ng traffic.
Gabundok pa rin yung basura, parang uh, nga, uh, dinaanan ng bagyo, yung kalsada.
Kaya pag uh, ganito, pag papasok ng mga tao, kanyan traffic. Ano dito rin truck kami, dito ikakarga yung mga basura. Ang sabi na yung basura dito, halo-halo na yan. Meron sa mga ibang uh, establishment. Tapos uh, dito na rin nila tinatapon. Yan. Kaya kung dumaan ka dito ganitong oras, talagang maamoy mo yung kwan talaga yung lapot dito. Kasi halo-halo na yung mga tinda dito sa kalsada eh. Meron na yung mga seafoods, mga gulay. At ang karamihan dito ng mga basura tinatapon, yung mga hindi natinda or yung mga nabulok na. Kaya pag dumaan ka dito, grabe, kakaiba talaga yung amoy.